Matapos ang tatlong araw na Modified Basic Safety Training ng MARINA dito sa Binangonan, Rizal, ngayong araw naman, sinimula ng MARINA ang isang pagpupulong kasama ang mga bangkero at bangka operators.
Nasasagot po yung mga tanong po namin, ma'am, sa tulong po ng MARINA na nalalaman po namin.
Very fruitful naman. Maraming mga changes na malaki may tutulong sa tulad namin mga operators. At syempre, safety first.
Sa isinagawang pagpupulong ng MARINA, katuwang ang Philippine Coast Guard, Talim Island Passenger Motorboat and Patron Association at lokal na pamahalaan ng Binangonan para sa mga bangka operators, laking tuwa ng mga ito na nabigyan sila ng pagkakataon na marinig at maiparating ang kanilang mga hinaing sa gobyerno. Ayon kay Emmeline Plegaria, isang operator, sinabi nito na napakalaking tulong ng isinagawang forum sa kanilang sektor.
Uh, forum na nangyayari ngayon dito sa may B R C C sa Binangonan, nakaharap po namin ang mga taga-Marina and ang Coast Guard at saka ang mga operator po ng mga bangka. Napakalaking tulong po sa amin. Kasi po dito po napag-usapan po namin ang mga ka, mga hinaing po namin, nabigyan po ng kasagutan. Sana po uh, patuloy niyo po kami suportahan.
Binigyang diin naman ni MARINA Administrator Sonia Malaluan ang importansya ng kaligtasan, hindi lamang ng mga pasahero, kundi pati na rin ng mga bangkero.
Ang buhay at kaligtasan ng mga taong nakasakay sa bangka nyo. Napakalaking responsibilidad, napakalaking obligasyon.
Nagpaalala rin ng Philippine Coast Guard sa mga bangkero na makipagtulungan at sumunod sa mga umiiral na regulasyon. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang lokal na pamahalaan ng Binangonan sa mga proyekto ng MARINA na naglalayong mapabuti ang regulasyon at serbisyo ng mga transportasyong pantubig sa nasabing bayan. Layunin ng pagpupulong na maresolba ang mga isyu ng bangkero, bangka operators at bangka owners na miyembro ng TIPMOPA o isang samahan na binubuo ng humigit kumulang pitumpung kasapi mula sa Talim Island, Binangonan, Rizal. Ito ay magsisilbing tulay para sa mas maayos na komunikasyon sa pagitan ng mga operator at ng mga ahensya ng gobyerno kasabay ng pagpapatupad ng programang Ligtas Biyaheng Dagat ng MARINA.
Para sa Ligtas Biyaheng Dagat, mula rito sa Binangonan, Rizal, ito si Rona de Los Santos, MARINA D G T V, News on Deck.